Ay Sally at your service. This time, ako na pong tips, bahin ni sa kanang mga buyag-buyag. So, usually mga new coming mama, dili pa ingon nga kanang kuan siguro aware. Usually at 6 p.m., kinahanglan ang mga bata manggod dapat dili jud ingon magsaba-saba or nara sa sulod sa balay. Di na man jud na ingon nga makuan kay ang atong gawas di man gud ta ka determine kung na something dili ingon nato mabuyagan ana na. Based on my experience man gud, laway lang, laway lang gyud og asin. Inyo lang jud na siyang ihungit sa inyong baba, dugmok-dugmokon sa inyong laway o sa inyong ngipon. So itutho na ninyo sa asa nga kanang kuan, sa hubon baron, sa may pusod or sa may liog. At three times na nimo iyo kan twet twet twet, pura buyag, pura buyag, inyo na ng buyag ay sa mga ngan sa inyong baby. And that's all for today and tonight. This is Sally at your service. Good night.